Oh, TikTok guys. Nagti-TikTok sila. Eh, Shibuya, Japan. Yan guys, mga TikTokers, may mga TikTokers dito. <laughs> Shibuya, Japan. Hey. So yun guys, dito naman tayo ngayon sa Pokemon Center para sa ating mga chikiting. Let's go. So marami po dyan. Yan, Pokemon Center dito sa may Shibuya. Picture mo sila, picture. Mga gusto niyo picture. Go, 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 go sa loob. Marami Pokemon doon, dali. Let's gonna find Pokemon. Yan. So guys, dito tayo sa Pokemon Center. Dito mo mabibili talaga yung mga pang-Pokemon.